25,000 community gardens naipatayo sa ilalim ng KALINISAN Program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Umabot na sa 25,000 barangay sa buong bansa ang nakapagpatayo ng community gardens sa ilalim ng Kalinisan Day Campaign ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Matatandaang inilunsad ang nasabing programa noong January 6 sa bisa ng Memorandum Circular No. 41. Dito, inatasan ng mga barangay na magtatag ng community gardens na tataniman ng 18 gulay mula sa kantang Bahay Kubo. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, posibleng maresolba ng programang ito ang ilang mga isyu sa kalinisan, kagutuman, kahirapan, kalikasan, climate change at global warming. Pagtitiyak ng DILG, patuloy na sinisikap ng ahensya na magkaroon ng mas malinis na komunidad alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.